Ipinakita sa simula ng movie ang isang lalaki na ang pangalan ay Hideo. Pangarap nito ang maging isang sikat na author ng isang champion comic books at naging matagumpay naman siya dito, ngunit kakarampot naman ang kanyang sweldo. Matagal na niya itong ginagawa ngunit nag-aalala ang kanyang babaeng best friend dahil hindi siya nakakakuha ng magandang trabaho at nakikitira lang ito sa kanyang apartment, at ang tanging pag-aari lamang ni Hideo ay ang kanyang kaysa isang shotgun at mahal na mahal niya ito. Isang araw ay pinalayas siya ng kanyang best friend sa apartment nito dahil nabwisit ito sa kanya. Samantala ay ibinalita sa TV ang isang virus na kumalat sa buong lungsod at kinakagat ng mga infected ang lahat ng mga tao gayon din ang mga hayop, kaya't pinayuhan ang lahat na manatili sa kanilang mga bahay. Kinaumagahan ay nagpunta si Hideo sa apartment ng kanyang best friend at dinala niya ito ng pagkain. Matagal na siyang kumakatok ngunit hindi pa din nagbubukas ang kanyang kaibigan, kaya't sinilip na lang niya ito sa butas ng pinto kung saan ay tumambad sa kanya ang kakaibang ikinikilos ng babaeng kaibigan. Pagkatapos ay gumapang ito papunta sa kanya, kitang-kita niya ang nakakakilabot na mukha nito na tila halimaw at dagli nitong inatake si Hideo, kaya't itinulak niya sa loob ito ngunit pinigilan naman ng mga paa nito ang pinto, at nang akmang kakagatin na siya nito ay hinila ni Hideo ang pinto kaya't ang pinto ang nakagat nito, at nalagas din ang lahat ng mga ngipin ng nahawahang kaibigan. Pagkatapos ay hinila nito si Hideo papasok sa loob at kinagat siya nito sa kamay. Itinulak siya ng lalaki kaya't tumama ito sa isang matulis na bagay kaya't namatay ang babaeng zombie, kaya't dagling umalis na si Hideo sa apartment upang pumasok na sa kanyang trabaho, at naabutan niyang nanunood ng balita ang kanyang kasamahan doon at makikitang may bahid ng mga dugo ang polo nito, at nakita din niya ang kanilang boss na namumuti ang mga mata na nakatingin sa kanya habang may saksak ng kutsilyo ang dibdib nito. Tinanong sila ng boss na zombie na nagawa niyo na ba ang pinagagawa ko sa inyo, ngunit hinampas ito ng baseball bat sa ulo ng kanyang kasamahan ngunit hindi pa din namamatay ito, kaya't paulit-ulit na pinaghahampas ito ng lalaki hanggang sa mamatay at pagkatapos ay sinabi nito na dahil ito sa virus at maaaring kumalat pa ito, at maaaring maging zombie na din tayo kung makakagat nila tayo, kaya't dagling tiningnan ni Hideo ang kagat ng kanyang best friend ngunit wala siyang nakitang kagat sa kanyang kamay dahil nalagas pala ang mga ngipin nito. At pamaya-maya ay biglang umiikot na din ang mga mata ng kanyang kasamahan at naging zombie na din ito kaya't hindi na alam ni Hideo kung ano ang kanyang gagawin, ngunit alam naman ng lalaking nahawahan kung ano ang nangyayari sa kanya at dagli niyang hiniwa ng isang cutter ang kanyang leeg, at pagkatapos ay lumapit kay Hideo ang isang infected niyang kasamahan kaya't dagli siyang tumakbo palabas, ngunit sa kalye ay nakita niyang inaatake na ng mga zombie ang mga tao doon, kaya't agad na sumakay sila Hideo sa isang taxi upang makaligtas kung saan ay napanood nila ang balita tungkol sa pagkalat ng virus sa buong lungsod, ngunit nagulat sila nang makita nilang biglang nag-iba ang itsura ng kasama nilang lalaki at dagling kinagat nito ang kamay ng driver. Inatake din nito si Hideo kaya't itinulak niya ito palabas ngunit nakakapit ang lalaking zombie kaya't sinipa niya ito.
Tumatawa habang umiiyak naman ang driver at sinabi nito na sa buong buhay niya ay hindi siya lumalabag sa batas, at bigla nitong pinatakbo ng matulin ang kotse kaya't nang bumangga ito sa isang kotse sa daan ay nagpaikot-ikot ito sa ere at bumaligtad. Sa kabutihang palad ay nakaligtas silang dalawa at ilang sandali ay nag-search sila sa Google tungkol sa virus at doon ay nalaman nila na sinisira nito ang gawain at pananaw ng mga tao, at kahit na nahawahan ay ginagawa pa din nito ang mga kanilang mga nakagawian. At pagkatapos ay naglakad na sila patungo sa bundok at nagpalipas sila ng gabi sa isang bahay na nadaanan. Nagpakilala si Hideo at Hiromi sa isa't isa at kinaumagahan ay nakita ni Hideo ang kagat sa leeg ni Hiromi kaya't dagli niyang tinutukan ito ng kanyang shotgun, ngunit sinabi ni Hiromi na hindi naman infected ang batang maliit na nakakagat sa kanya, kaya't hindi na siya binaril ni Hideo dahil alam niyang hindi ito nahawahan. Nagpatuloy na sila sa pagpunta sa kabundukan ngunit biglang nanginig si Hiromi at naging mata ng zombie ang isang mata nito, nang dahil sa takot ay nagtatakbo palayo si Hideo ngunit nakasalubong siya ng isang lalaking zombie at dagli siyang inatake nito, ngunit dumating si Hiromi at iniligtas niya si Hideo at nakita ni Hideo na pilit na nilalabanan ni Hiromi ang virus. Nakarating na sila sa isang shopping mall kaya't isinakay ni Hideo si Hiromi sa isang pushcart at habang nagsusuot ng jacket si Hideo ay tinanong siya ng isang lalaki kung ano ang kailangan nila. At pagkatapos ay bigla siyang inatake nito ngunit biglang may pumalakol sa ulo ng zombie at iniligtas siya ng isang babaeng nakaligtas sa mall. Sila ang mga survivor na naninirahan sa rooftop ng mall dahil hindi makapunta ang mga zombie doon, at nilalansi nila ang mga ito sa pamamagitan ng pagpapaingay ng mga kawali upang makababa sila ng mall at makakuha ng kanilang mga pangangailangan. Mayroon silang leader at gustong-gusto nito ang shotgun ni Hideo. Nagpatawag ng meeting ang leader para sa kalalakihan dahil kinakaharap nila ngayon ang kakulangan ng kanilang pagkain. Gusto ng leader na kuhanin ang shotgun ni Hideo ngunit ayaw pumayag ni Hideo dahil may sentimental value ito sa kanya. Dahil ayaw ibigay ay pinalayas silang dalawa ni Hiromi sa kanilang kampo, at sinabi nilang papatayin nila si Hiromi ngunit pinagpapatay nito ang mga lalaki at nang matanggal ang piring sa mata ng batang babae ay nalaman nilang nahawahan na ito, ngunit biglang pinana ng leader si Hiromi sa noo kaya't nawalan ito ng malay at sapilitang kinuha ang shotgun ni Hideo, kaya't nagalit ang lahat sa ginawa ng leader at binawi nila ang pagiging isang leader nito at sila na rin mismo ang kumuha ng shotgun ni Hideo, at sinabi naman ng babaeng nurse kay Hideo na buhay pa din si Hiromi. Isinama nila si Hideo upang kumuha ng pagkain sa ibaba at umiba ng daan ang leader upang makapaghiganti, kaya't nagpatugtog ito ng napakalakas sa speaker ng mall kaya't nagsugura na ang mga zombie doon, at dagling nagtago si Hideo sa isang locker, samantala ay may isang zombie sa labas na mabilis na tumakbo at pagkatapos ay tumalon ito papunta sa rooftop, dinurog nito ang ulo ng isang babae at nilamon niya ito. Nahawahan ng lalaking infected ang mga tao sa rooftop kaya't nagtago ang nurse at si Hiromi sa likod ng tent. Tinawagan ng nurse si Hideo sa radyo at pinapunta sila ni Hideo sa basement.
Kaya't bumaba na sa hagdan ang nurse habang pasan nito si Hiromi, ngunit nakita naman nila ang nahawaang leader at hinabol sila nito, ngunit biglang binaril ito ni Hideo kaya't sumabog ang ulo ng lalaking zombie. Dumating ang iba pang nakaligtas ngunit hinahabol naman ito ng napakaraming zombie kaya't tumakbo sila ngunit nakita naman nila sa kabila ang mga paparating pang mga zombie. Kaya't gamit ang shotgun ay pinagbabaril ito isa-isa ni Hideo, tumulong din ang iba niyang mga kasamahan upang mapatay ang mga ito, ngunit ilang sandali ay pinagkakagat ng mga ito ang isa nilang lalaking kasamahan at nakagat din ang isa pa, kaya't galit na naglagay ng bala si Hideo sa kanyang shotgun at pinagbabaril ang iba pang mga natitirang mga zombie, at sa wakas ay naubos na niya ang mga ito, ngunit sa huli ay biglang tumayo ang kalbong zombie kaya't muling naglagay ng bala si Hideo, binaril niya ito ngunit dahil sa bilis ay hindi niya napuruhan ito kaya't naubusan na siya ng bala. Muling bumangon ang kalbong zombie ngunit nakakita naman si Hideo ng isang bala sa sahig kaya't dagli niyang kinuha ito at inilagay sa shotgun, at saktong pabagsak na sa kanya ang kalbong zombie ay napasabog niya ang ulo nito. Ngunit muli na namang bumangon ang kalbong zombie, matuling sinugod nito sila Hiromi ngunit dagli namang hinampas ng shotgun ito ni Hideo, at pagkatapos ay umalis na sila doon habang sakay ang isang kotse upang makapunta sa kabundukan. At dito na po nagtatapos ang ating movie, mag-subscribe ka na po.